Habang tumatanda ako, tumatanda din si Mama. Puti na ang buhok ni Mama. Kita na rin ang pagod sa katawan at mga mata niya. Pero buo pa rin ang pag-ibig niya para sa amin. Naalala ko pa yung unang beses na tinuruan niya akong humawak ng lapis. Habang hawak niya ang mga kamay ko, maingat niyang inaalalayan ang mga ito para masulat ko ang mga letra sa pangalan ko. Hindi niya ako sinukuan. Si Mama, matyaga yan. Umulan o umaraw, tatakbo sa palengke, magluluto ng ulam para sa lahat, maglalaba, ihahatid kami sa eskwelahan, at 24/7 magiging ina para sa aming lahat. Minsan nga napapaisip ako, "Ma, paano mo kaya nakayanan noon? Paano ka nakakabangon kapag bugbog ka na sa pagod? Paano ka nakakaabante sa mga bagay na tahimik mong ipinapanalo? Paano mo nakayanan ang lahat, Ma?" Ngayon ko nare-realize na wala palang superpower si Mama.